Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 5, 2025. Habang bumubukas ang panibagong araw, isang mainit at kaakit-akit na enerhiya ang bumabalot sa iyo, nagbibigay sa iyo ng hindi mapantayang magnetismo na lalong nagpapalakas sa iyong presensya. Parang ikaw ang araw na sumisinag sa kalangitan, hinihila ang iba patungo sa iyo ng walang kahirap-hirap. Ang iyong natural na karisma ay mas lalong magiging kapansin-pansin, na para bang may mahiwagang puwersang nagtutulak sa iba na mapalapit sa iyo. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan ng may lambing, kasiglahan, at kumpiyansa ay magiging isang mahalagang aspeto ng araw na ito. Habang ginagalawan mo ang mundo sa ilalim ng ningning ng iyong sarili, tandaan na gamitin ang iyong kaakit-akit na enerhiya upang magdala ng inspirasyon, kagalakan, at positibong pagbabago hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Ngayon, mas mararamdaman mo ang pagsasanib ng mapaglarong enerhiya at malalim na pagninilay. Ang buhay ay puno ng mahika at hiwaga, at sa araw na ito, tila mas lalo mong mauunawaan kung paano ang kasayahan at karunungan ay maaaring magkasabay na umiral sa isang sandali. Maaaring may mga pagkakataon na ikaw ay mapapaligiran ng kasayahan at tawanan, ngunit sa kabila nito, may isang bahagi ng iyong kalooban na naghahanap ng mas malalim na kahulugan sa mga bagay-bagay. Ang ganitong pagsasanib ng kasiyahan at pagninilay ay isang paalala na sa gitna ng anumang saya o aliw, may mas malalalim na katotohanang maaari mong matuklasan tungkol sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ngayong araw, binibigyan ka ng pagkakataon upang pag-isipan ng mas maingat ang iyong mga desisyon. May mga pangyayari sa paligid mo na maaaring magdala ng pag-aalinlangan o misteryo, ngunit sa halip na matakot o malito, gamitin mo ito bilang isang oportunidad upang palakasin ang iyong kakayahan sa intuisyon. Ikaw ay may likas na talino sa pag-intindi sa mga bagay na hindi sinasabi ng direkta, at ito ang araw kung kailan mas lalong magiging matalas ang iyong pakiramdam sa kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. Pakinggan ang iyong damdamin at hayaan ang iyong panloob na boses na maging gabay mo sa mga desisyong kailangan mong gawin.
Mas magiging matindi rin ang iyong sensibilidad sa emosyon ng ibang tao. Mararamdaman mo ang kanilang saya, lungkot, pagdududa, at pag-asa, at ito ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa kanila. Ngunit kasabay nito, mahalagang tandaan na hindi mo kailangang pasanin ang lahat ng damdamin ng ibang tao. Ang empatya ay isang magandang katangian, ngunit dapat mo ring protektahan ang iyong sariling enerhiya. Huwag mong hayaang ang bigat ng iba ay maging pasanin mo rin. Sa halip, gamitin ang iyong pang-unawa upang magdala ng positibong impluwensya sa kanila, ngunit panatilihin pa rin ang iyong sariling balanse. Sa araw na ito, mahalaga rin ang pagpapahayag ng sarili. Ang musika ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan upang ipahayag ang iyong damdamin at mas lalong mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Subukan mong matutunan ang lyrics ng isang awitin na malapit sa iyong puso. Ang simpleng pag-awit o pakikinig sa isang kanta na tumutugma sa iyong damdamin ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at lakas. Maaaring ang mga salita ng kanta ay magbigay sa iyo ng kaliwanagan o paalala sa isang bagay na matagal mo nang gustong maunawaan. Ito rin ay isang paraan upang ipahayag ang iyong mapaglarong panig, upang ipaalala sa iyong sarili na ang buhay ay hindi dapat laging seryoso. Minsan, ang simpleng kasiyahan ng pag-awit at pagsayaw sa musika ay sapat na upang gawing mas maliwanag ang iyong araw. Pagdating sa iyong maswerteng kulay, ang ginto ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan, tiwala sa sarili, at mataas na pagpapahalaga sa sarili. Ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang lumiwanag sa anumang sitwasyon, at sa iyong likas na kakayahang mang-akit ng tagumpay at magandang oportunidad. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang paggamit ng anumang bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang palakasin ang iyong kumpiyansa at ipaalala sa iyo na ikaw ay likas na isinilang upang magtagumpay. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 35. Ang numerong ito ay sumasalamin sa paglago, pagpapalawak ng kaalaman, at mas matibay na pundasyon sa buhay. Ito ay isang paalala na ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon ay isang hakbang patungo sa mas matibay at matagumpay na kinabukasan. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong ilagay ang iyong lakas sa isang malikhaing proyekto. Maaaring ito ay pagsusulat, pagguhit, pagsayaw, o kahit simpleng pag-aayos ng iyong espasyo upang maging mas magaan at positibo ang enerhiya. Ano man ang piliin mong gawin, ang mahalaga ay mailabas mo ang iyong emosyon sa isang produktibong paraan.
Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pasalamatan ang lahat ng magagandang bagay na iyong naranasan. Ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas mabuting tao. Ikaw ay isang nilalang na puno ng liwanag at inspirasyon, at bawat hakbang na ginagawa mo sa araw-araw ay isang hakbang patungo sa mas magandang kinabukasan. Sa kabuuan, ang Abril 5, 2025, ay isang araw ng kasiglahan, pagmumuni-muni, at pagpapahayag ng sarili. Gamitin ang araw na ito upang yakapin ang iyong natatanging enerhiya, palakasin ang iyong intuisyon, at ipahayag ang iyong sarili ng may kagalakan at kumpiyansa. Ikaw ay isang taong isinilang upang magningning, kaya't huwag mong pigilan ang iyong sarili, lumakad ka ng taas noo, puno ng tiwala sa sarili, at hayaan mong ang iyong liwanag ay magbigay inspirasyon sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.